Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama muli si Kuya Roel and Miss Reychelle. Ito ay dahil may dadalawin sila. Kahit na malayo ito, ay talagang pinagtiyagaan nito ni Kuya Roel and Miss Reychelle na ibiyahe at lakadin papunta sa mismong bahay ng kanilang beneficiaries. Talagang napakabigat nga ng mga dinala ni Kuya Roel. Ngunit hindi alintana sa kanya ang bigat at hirap ng pagpapasan niya ng mga bigas at iba pang groceries basta makita lamang si Nanay Francia. Ito ay ang kanilang pupuntahan at paniguradong magiging makabuluhan na naman ang araw ni Kuya Roel and Miss Reychelle dahil may natulungan na naman sila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nung pumunta nga si Kuya Roel and Miss Reychelle sa bahay na yon, ay wala pa daw si Nanay Francia, kaya naman tinawag ito ng kanyang mga apo. Nung nandiyan na siya ay kinausap naman siya ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Siya ay kinamusta. At talagang makita natin kung gaano kahirap ang buhay nila Nanay Francia. Napakaliit lamang ng kanilang bahay at talagang napakarami niya daw apo.
Kita din kay Nanay Francia na natuwa siya nung nakita niya si Kuya Roel. Sabi naman ni Kuya Roel ay talagang bumalik talaga siya nang sa ganon ay matulungan si Nanay Francia. Salamat din daw sa nag-sponsor sapagkat dahil doon ay matutulungan na naman nila si Nanay Francia. Andun din si Miss Reychelle at nasasaksihan ang pagtulong na ginagawa ni Kuya Roel. Talagang napaproud nga si Miss Reychelle sapagkat napakamatulungin ni Kuya Roel. Talagang kahit gaano pa kadami ang kanyang mga pinasan at kung gaano man ito kabigat, talagang dinala niya ito dito sa bahay ni Nanay Francia. Nang sa ganon ay may tulong na maiabot kay Nanay Francia. Nang inabot na ni Kuya Roel ang mga groceries ay talagang natuwa si Nanay Francia. Nagpasalamat din ito sapagkat dinadalaw siya ni Kuya Roel at binibigyan siya ng tulong. Andun din ang napakadaming mga apo ni Nanay Francia.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Andun din ang anak ni Nanay Francia at nakiusap pa nga ito kay Kuya Roel na kung sana pwedeng may mag-sponsor din sa kanila ng panghanap buhay nang sa ganon ay matulungan niya ang mama niya. Sabi naman ni Kuya Roel ay sige daw at nanawagan din si Kuya Roel sa mga pwedeng mag-sponsor. Natuwa naman ang mga apo ni Nanay Francia sa dala ni Kuya Roel sapagkat may mga candies ito at mga biskwit. Talagang mapapakinabangan ang mga dinala ni Kuya Roel and Miss Reychelle.
Nakausap din nila ang mga apo ni Nanay Francia. Nagpasalamat naman ang mga apo ni Nanay Francia sa kanya sapagkat napakabuti daw na lola ni Nanay Francia. At sa huli ay nagpasalamat din ng mga tao doon, lalong-lalo na si Nanay Francia kay Kuya Roel at sa mga sponsor sapagkat hindi daw pala siya nalilimutan ng mga to at talagang sobrang laking tulong na daw ang natanggap niya nung araw na yon. Kaya maraming maraming salamat daw at Panginoon na ang bahalang magbalik.
Ngayong araw po, nandito po tayo sa Matuog-Tuog, Basud, Camarines Norte, and pupuntahan po natin si Nanay Francia, ang ating na-scout po noon at natulungan sa pamamagitan po ng ating mga buting sponsors. So ngayong araw po, pupuntahan po natin mga kalingap and paabot po natin itong <laughs> ano natin, <laughs> dala po natin na groceries tsaka bigas. Galing po kay Anne Marie. Anne Mary. Thank you po ate. Kasama po natin ngayon ulit si Reychelle, ating videographer.
Yeah.
Pakita mo, ngipin.
Ayaw ga, okey lang ako.
Let's go!
Yan po, salamat po Ate Ann Marie.
Padaan. Padaan.
Daan.
So, ito po nanay, bumalik po ako, no? Kilala mo pa ako?
Oo.
Siyempre naman, <laughs> si Roel. Ayun po mga kalingap. Ano pong okasyon ngayon?
Ay, nagpunta lang yan dito.
Nagdalaw lang.
Mm.
Wow. Maganda yan para ano, mabisita po kayo dito nanay, no?
Mm.
Ayan po. Pati, taga ibang ano po sila, ibang munisipyo.
Sa ano, sa labo sila.
Sa Labo. Ay, dami po oh. Yan. May mga candy pala dyan oh. Sakto para sa mga apo mo, nay.
Sa mga apo ko.
May mga biskwit. Oh, sige, buksan niyo po para maibahagi.
Bubukasan natin. Daw bibi ko.
Grabe. Ito, mga apo mo ito.
Apo ko din yan.
Grabe. Yan. Siyempre, may bigas po kami dito, nanay. Ayan, oh, dito na lang po yung sa baba. Ayan po.
Oo.
May biskwit. Ay, ito, mga chocolates. Ay, grabe. Kabili tayo ng chocolates, mga kalingap na. Nanay, ano pong mensahe niyo po kay Ate Anne Marie?
Ay, maraming salamat at na ano kami ng tulong.
Opo.
Salamat sa kanya.
Ano naman ay talagang matulungan kami, Toy. Dahil naman dito nakikita din baga ninyo yung ano namin, kalagayan namin.
Kalagayan niyo po dito. Ano po dito? Pangkabuhayan niyo po nanay.
Ano nga sa dagat ay wala naman kaming panghanap buhay.
Sa dagat lang.
Walang panlakaya, walang gamit.
Wala po kayong gamit. Wala kayong gamit.
Oo, Toy. Toy, baka ang ano ko naman ay ako mayroon siya sa'yo, baka sakaling ano man pang-risk baga yung panghanap buhay ba yung sa dagat ba?
Ikaw po. Gamit sa panghanap buhay. Sa dagat. Ano pong marunong po kayo ng ano po kuya?
Ba kung sakaling ano.
Ng mga kahit anong trabaho sa dagat.
Ay, oo, sa dagat basta't ano.
Basta ang kulang dyan mga gamit lang, no?
Oo, gamit lang naman ba kung ano.
Kagamitan. Kaya nga po. Para din matulungan mo si mama mo.
Oo, kaya yung ay ano ko, eh, ano, eh, may marami.
Ilan pong anak niyo po kuya?
<chuckles>
Marami-rami na. Ay, ito.
Ay nagpapasalamat nga ako sa kanila at natulungan niya kami. Talagang malaking tulong ito sa amin.
Panaginip ko, ikaw lang ang tinitibok
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakatawa at napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!